Sinimula ni Pangulong Donald Trump ng United States ang pag-atake sa Venezuela. Sabi niya, kailangan ito laban sa mga nagbebenta ng droga. Ngunit biglang lumitaw ang balita na nagpadala ang Estados Unidos ng dalawang B one bomber papunta sa Venezuela matapos ang isinagawang demonstrasyon ng pag-atake noong nakaraang araw na may kasamang iba pang B fifty-two bomber at F thirty-five fighter jets. Ang mga paglipad na ito na isinasagawa sa internasyonal na himpapawid ay nagpapakita ng pagtaas ng presyon kay sariling ipinahayag na Pangulo ng Venezuela na si Nicolas Maduro. Kalaunan, nalaman na nagpapadala ng tropa ang Estados Unidos sa baybayin ng Venezuela at nagbabantang maglunsad ng paglapag sa bansa. At makalipas pa, inihayag ni Trump na magsisimula na ang Estados Unidos ng mga operasyong militar sa lupa laban sa mga drug cartel sa Venezuela. Sa episode na ito, tatalakayin natin kung ano nga ba talaga ang nangyayari at kung handa nga ba talagang salakayin ng Estados Unidos ang Venezuela. Ako si Alexi Petchiy, Oktubre dalawampu't apat ngayon. Pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na tinatawag na Petchiy News On. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon agad naming inilalathala ang napapanahong balita kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube sa pamamagitan ng pinansyal na tulong, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na subscription gamit ang sponsorship sa YouTube. Makikita sa video description ang mga link at detalye kung paano gawin ito. Nandoon din ang instructions para suportahan ang channel ni Alexi Petchiy. Pumili kayo ng format na pinakakomportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Opisyal nang inanunsyo ni Donald Trump na magsisimula ang Estados Unidos ng operasyong militar laban sa mga drug cartel sa Venezuela. Ano ang ibig sabihin ng aktwal na pananakop ng Amerika sa bansang ito? At sinabi ni Trump na ang pangunahing layunin ay alisin ang pangunahing banta. Si Nicolas Maduro ang leader ng drug cartel at nagdeklara ng sarili bilang presidente ng Venezuela. At mukhang sa pagkakataong ito, hindi na lang ito basta salita. Noong Huwebes, ikadalawamput tatlo ng Oktubre, nagpadala ang mga sundalong Amerikano ng dalawang supersonic na mabibigat na bomber sa baybayin ng Venezuela mahigit isang linggo matapos ang isa pang grupo ng mga Amerikanong bomber ay nagsagawa ng katulad na paglipad bilang bahagi ng pagsasanay para sa pag-atake sa teritoryo ng Venezuela. Higit pa rito, nagtipon ang sandatahang lakas ng Estados Unidos ng di pangkaraniwang malaking puwersa sa karagatang Caribbean at mga tubig ng Venezuela na nagdulot ng hinala tungkol sa posibleng pagpapatalsik kay Pangulong Nicolas Maduro ng Venezuela. Paalala lang, si Maduro ay kinasuhan ng narkoterorismo sa Estados Unidos. Ngayon, pinatibay pa ito nang magsimula ang mga sundalong Amerikano ng mga pag-atake sa mga barko sa tubig ng Venezuela noong Setyembre dahil umano kay Trump ay sangkot ito sa kalakalan ng droga. At ayon sa datos ng pagsubaybay sa mga flight, Dalawang B one Lancer na bomber ang lumipad noong Huwebes mula sa Dyess Air Base sa Texas at dumaan sa Caribbean Sea papunta sa baybayin ng Venezuela. Tinawag ng Washington na pagsasanay ang flight pero di opisyal. Sinabi nilang handa ang mga Amerikanong piloto na umatake sa mga drug cartel sa Venezuela. At ipapaalala ko, ang B one na bomber ay kayang magdala ng mas maraming bomba kaysa sa alinmang ibang eroplano sa arsenal ng Estados Unidos. Pero lumalabas na isa lang ito sa pinakabagong insidente. Noong nakaraang linggo, nagkaroon din ng katulad na paglipad sa rehiyon ang mas mabagal na B fifty-two Stratofortress Bombers. Sumama rin sa mga bomber ang mga stealth fighter na F thirty-five B ng United States Marine Corps. Isa sa mga eskadron ay kasalukuyang nakabase sa Puerto Rico. Upang ipakita ang presensya nila, naglabas ang Pentagon ng larawan ng mga eroplano sa himpapawid malapit sa Venezuela na may caption na nagpapakita di umano ng bombardment attack. Kapansin-pansin, nang tanungin si Trump tungkol sa paglipad ng B one malapit sa Venezuela noong Huwebes at kung ito ba ay para dagdagan ang presyur ng militar sa Venezuela, sumagot si Trump na hindi iyon totoo, pero hindi kami nasisiyahan sa Venezuela sa maraming dahilan. Ang droga, isa iyon sa mga dahilan. Ibig sabihin, sinabi niyang hindi para takutin ang rehimen ni Maduro ang mga paglipad na ito. Pero sa totoo lang, ganoon naman talaga. Bakit? Sige, pag-isipan mo. Ang mga puwersa ng United States sa Karagatang Karibe ay binubuo ngayon ng walong barkong pandigma, mga patrol na eroplano na P eight, mga drone na M Q, Sham Reaper, mga eskadron ng F thirty-five na fighter jet. Ngayon, dinagdagan pa ng B one at B fifty-two. Bukod pa rito, nakumpirma rin ang presensya ng isang submarino sa katubigan ng Timog Amerika na maaari ring gamitin para umatake sa Venezuela. Bukod pa dyan, sinabi rin ni Donald Trump noong Miyerkules na may legal siyang kapangyarihan na umatake sa mga barko na pinaghihinalaang nagdadala ng droga. Ipinahiwatig niya na pwede ring gawin ang ganitong pag-atake sa lupa, ibig sabihin sa teritoryo ng Venezuela. C P, bibigyan natin sila ng malakas na dagok pagdating nila sa lupa. Handa tayo rito. Malamang babalik tayo sa Kongreso at ipapaliwanag ng detalyado ang ginagawa natin kapag tinamaan sila sa lupa. Anong kinalaman dito ng Kongreso? Kasi, alam mo, sa totoo lang, kailangan talagang magdeklara ng digmaan bago sumalakay sa teritoryo ng ibang bansa. Kahit na laban pa ito sa mga drug cartel. Ipinaliwanag ni Trump na hindi ito kailangan sa kasong ito. Sinabi ni United States Defense Minister Pete Hegseth noong Miyerkules na nagsagawa ang militar ng ikasiyam na pag-atake na pumatay sa tatlo sa silangang karagatang Pasipiko. Nangyari ito matapos ang pag-atake noong Martes ng gabi sa silangang karagatang Pasipiko na ikinasawi ng dalawang tao. Umabot na sa hindi bababa sa tatlumpu't pito ang kabuuang bilang ng mga namatay dahil sa mga ganitong pag-atake.
Pinalawak ng huling dalawang pag-atake ang kampanya ng administrasyon ni Trump laban sa ilegal na droga sa Timog Amerika, mula Dagat Caribbean hanggang Silangang Karagatang Pasipiko. Si Pete Hegseth, kalihim ng depensa ng Estados Unidos, ay ikinumpara ang digmaan laban sa terorismo na idineklara matapos ang pag-atake noong Setyembre labing isa, dalawang libo at isa, at heto na. Ang aming mensahe sa mga banyagang teroristang organisasyon na ito ay pareho ang magiging pagtrato namin sa inyo gaya ng ginawa namin sa Al-Qaeda. Hahanapin namin kayo, gagawan namin ng mapa ang inyong mga network, susundan namin kayo at papatayin namin kayo. At pagkatapos ay lumabas ang pahayag ni Donald Trump na nagsabi na papatayin ng Estados Unidos ang mga taong nagdadala ng droga sa bansa mula sa Venezuela. Sa tanong ng isang mamamahayag kung hihilingin ba niya sa Kongreso ng Estados Unidos ang pahintulot para sa digmaan laban sa Venezuela, sumagot si Trump, "Hindi ko iniisip na kinakailangan naming humiling ng deklarasyon ng digmaan. Sa tingin ko, basta papatayin na lang natin ang mga taong nagdadala ng droga sa ating bansa." At dito malinaw na ipinaliwanag ni Trump na malapit nang magsimula ang Estados Unidos ng mga operasyong panlupa laban sa mga drug cartel sa Venezuela. Ipapaalala ko na mula pa noong unang bahagi ng Setyembre, ilang ulit nang umatake ang mga barkong pandigma ng Amerika sa mga barkong nasa internasyonal na tubig na umano'y konektado sa drug cartel ng Venezuela ayon sa Estados Unidos. Sa huling ganitong pag-atake ayon kay Trump noong Setyembre, labing siyam tatlong narkoterorista ang napatay. Nagpadala ang Estados Unidos ng ilang barkong pandigma sa baybayin ng Venezuela na anilay laban sa drug trafficker at nag-deploy din ng fighter jet sa Puerto Rico. Tinawag ni Pangulong Nicolas Maduro ng Venezuela ang mga pag-atake ng puwersang panghimpapawid ng Amerika sa Caribbean bilang pinakamalaking banta sa Latin America sa daan-daang taon. Tinawag ng Ministro ng Depensa ng Venezuela na si Vladimir Padrino Lopez na isang hindi idineklarang digmaan ito, kung saan may mga pinapatay ayon sa kanya kahit pa sila ay drug trafficker o hindi. Paalala ko lang na si Nicolas Maduro ay inaakusahan bilang pinuno ng isang drug cartel. Noong kalagitnaan ng Setyembre, nagsagawa ang Caracas ng military exercise na Caribbean Sovereignty dalawang daan sa teritorial na katubigan ng Venezuela bilang pagpapakita ng kahandaang ipagtanggol ang sarili. Pero sa tingin ko, hindi naman talaga natakot ang mga Amerikano doon. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.